Good morning muna Ate May.
Morning po.
<laughs> Kuya Gus, good morning muna kayo.
Good morning mga kaTechRam.
Alas 12 pa.
Alas 3 yung usapan namin. Nagbababa sila.
Kasama pala si paring Nardo eh.
Oo. Good morning mga kaTechRam. Advance Merry Christmas.
Yung aking gwapong kumpare.
Morning mga kaTechRam. Advance Merry Christmas.
Thank you.
Okay, 500.
Wala na na ba isa?
Mga kaTechRam, parang uulan ninyo ano natin.
Wala na ulo eh. Sabi nga.
Namuo po yung ano, namuo yung ano. May namumuong ulap. Ang lawak po ng ano eh.
Grabe, grabe. Okay na itong tatlo.
Sila po yung susundo sa mga ano po natin, kababayan nating dumagat. Bati muna kayo ng magandang umaga sa mga kaTechRam natin.
Magandang umaga po.
Kagwapo talaga ni ano, Tito Freddy, oh. Ba't parang ganun, parang bumabata ka pa? <laughs> Oh.
Eh, kaya itong palo ng
Naman yun.
Parang 40 lang siya, oh.
dalas.
40, 59 na.
Oh. Ah, tara, mag-good morning muna tayo dito, sabay-sabay. Ito po yung mga susundo kaTechRam, yung ating gwapong Tito Freddy, si Paring Nardo.
Morning, mga kaTechRam.
Good morning ka, kuya.
Morning, kaTechRam.
Tapos kasama po niya yung kanyang panganay. Panganay niya pala to, hindi ko alam. Pangalan mo, kuya?
JR.
Kuya JR. Thank you, Kuya JR. At si Kuya August, saka po si Ate May, sila po yung susundo sa mga kababayan nating dumagat. Paano? Kuya August, ingat kayo ha. Kuya Freddy, ingat. Ate May ha. Si Paring Nardo, nasan? Ito po yung rinedi nila Kuya August kahapon. Lahat po ng mga sasakyan. Wait lang, kaTechRam. Yan, nakaredy na po yan. Ayan.
Oh, hello. Oh.
Na, tapos itong isa, nakaset na rin ito. Ito ang laman nun nito kaTechRam, 48. Ayan. Saan ba? Diba? Kuya Freddy, ingat kayo ha.
Okay, good morning.
Ingat, ingat. Pare, ingat ha.
Morning, mga kaTechRam. Merry Christmas.
Ingat, ingat ha.
Thank you. Ingat.
Okay. Kuya August, ingat kayo ha.
Oh, sige.
Okay. Bali mga 6 na oras po yung biyahe po nila niya kaTechRam. Papunta't pabalik. Ingat. Bali magbibiyahe po sila ng 6 na oras. Balikan na yung kaTechRam. May nakahanda na po tayong ano dito, mga regalo. Ayan.
Yan po yung ating mga regalo. Tapos sa kabila. Ito po sa mga kids. Hindi ko na ho nakuhang ayusin to kanina. Ayusin ko mamaya-maya. Okay. Tapos ito, yung mga titas natin from Hong Kong. Mga titas, yan yung iba po binalot na ho namin. Pero yung nasa baba, yung mga chocolates, mga sabon. Iyan ko mamaya, iayusin ko dito sa baba. Yan po yung ating mga ano. Tsaka po meron po tayong 40 sacks na bigas na dalhin ho dyan. Dito ko na lang po lalagay mamaya kaTechRam. Bali magiging ano natin kaTechRam, yung magiging setup po natin doon sa bilaran. Nandun po isiset yung mga table. Tapos doon tayo magsiset ng mga palaro. Tapos dito lang po yung mga ating mga ano, mga papremyo tsaka mga regalo kaTechRam. Ito na nga po yung araw na susunduin po yung mga kababayan nating mga dumagat para sa ating special Christmas party. At yun, excited po ako sa mga mangyayari. At kaya lang, sana yung pong ano, yung mga nakikita kong mga ulap kanina. Pero parang nawala na po. Oh. At parang luminis na ng konti. Kanina ko kasi parang ngayon. Yan, 12:30 na ako kaTechRam. Sabi ko nga po, yung magiging biyahe po nila ay 3 oras papunta. So siguro, ano muna, maiglip po muna ako ng 3 oras para may energy mo mamaya, no, kaTechRam. Huwag naman sanang matuloy po yung ulan para ano, Para hindi mabasa itong mga regalo natin, kaTechRam. Sa mga titas po natin from Hong Kong, maraming maraming salamat po ulit sa inyong pinaabot na pagmamahal sa mga kababayan ho nating mga dumagat. Mamaya po, may listahan ho tayo sa mga titas natin. Maraming maraming salamat po ulit, no? And kaTechRam, siguro kailangan ko munang matulog para may energy ho mamaya, no? Thank you po ulit mga kaTechRam sa lahat ng pagmamahal at suporta.
Oh, morning.
Morning, Kuya Gus.
Hi, good morning.
Kamusta dyan?
Okay na, malapit na kayo mag-bypass.
Bypass. Sakto talaga, no? 6 na oras, eh, no?
Hindi. Mga 6:30 siguro, nandiyan na kami.
Ah, okay. Siguro medyo natagalan yung pagsakay.
Pag umilog kami kay baryo, balik na kami, ako na nakamo.
Okay. Oh, sige. Thank you. Ingat kayo. Salamat.
Sige, sige.
Ayun, kaTechRam. Oras po ay 4:51. Mga isang oras pa daw po, nandito na daw po yung mga ano natin, mga kababayan natin, mga dumagat. Actually, hindi po ako makatulog dito. Ano pa? Isang oras pa makakasama na natin yung mga kababayan natin dumagat dito. Dito na si Tita pa.
Good morning po mga kaTechRam.
Aga po nilang ano. Nakapag ano na po siya. Batiin mo na sila ng advance Merry Christmas.
Advance Merry Christmas po mga kaTechRam.
Alas 3 pa lang po nandyan na po sila. Thank you, Tita Pat. Nakapagluto na po sila ng ano natin. Sabi ko pa naman sasama ko siyang magluto ng ano, yung makakain po ng mga kababayan nating mga dumagat. Nandiyan po si ano, Tito Darius. Tito Darius, say good morning.
Good morning, mga kaTechRam!
<laughs> Okay.
Woo! Hyper na hyper.
Anong oras kayo nagising?
Alas 3, sir.
Oo, okay.
Para sa ating mga kababayan.
Kababayan eh, no? Mga minamahal na kababayang dumagat. Minsan lang naman kasi to.
Sabi ko,
Bigay na natin yung best natin. Okay.
best.
Mga 12 umalis na sila.
Kaya pala 2:30 wala.
So, mga ano, kakatawag ko na kay Kuya August, 6:30 daw nandito na sila.
Prepare ko na, sir, yung kape tsaka pagkain nila.
Oo.
Maya-maya ng konti.
Thank you.
Sabi nga to.
Ako naman, yung mga hindi ko natapos ayusin kagabi kaTechRam, ayusin ko muna. Yan, yun po yung ating mga Tsaka po ito. Yun, no? Tapos, meron no tayong bigas, 40 kaban. Kasi nga po 30, 37 family, bibigyan no natin ng tig-isang kabang bigas. Ito po yung mga ano po, hindi ko pa natapos kagabi. Yung bigay po ng, ito kasi galing ko sa mga tita to eh. Tita from Hong Kong. Ayusin ko pa po ngayon. Tapos mga sabon. Kaya kumpletong pamilya po mabibigyan nun ng tigdadalawang sabon no yata. Tapos mga kape-kape. Ayan. Makakatikim po ng mga imported kape ho yung mga kababayan natin. Mga titas, thank you. Titas from Hong Kong. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Doon sa kabila, sa malaki. Doon sa kabila, sa kabila. Doon. Doon sa kabila, yung pangatlo, yung pangatlo. Doon sa kabila, yung pangatlo. Yan, dyan sa malaki. Ayusin nyo yung upuan ha, yung upuan, ayusin nyo. Yung buntis, baka... O, alalayan mo ito buntis. Ano, matsakan ka na naman pababala. Ikaw. O, hawakan nyo yung buntis. Ayusin nyo yung upuan. Animan yan. Yung buntis sa harap.
Ho, dalumit na yung parol ninyo. Dahil malaki. Tiluan man tanong pa to. Eh, bisa na agdaman dinon.
Oh, ba't napunta ka dyan?
Ilang tao ba?
Mga ilan pa?
Tatlo, ay ito pa ah. Apat.
Apat pa. O sige, pagka may bumaba, pakarga natin. Apat.
Kumapit kayo pag <laughs> pepreno.
Kayo, kumpleto na. Ba't wala naman sa gitna, eh? Pare?
Kompleto tayo ko sa truck na lang.
Kumpleto na kayo. Ah, tay, kumpleto na.
Wala kami.
Hindi na po mawawala yan. Ano, doon sa kabila yung anak mo? Yun, yun. O, yung anak daw niya, hinahanap yung anak niya. Baka daw mawala.
Ah, talagang ano ko?
Ah, dalawa pa. Teka lang, pagka may dumating.
Ano, nandiyan pa yung... Sino man yung anak? Anak, di ka na ni nana. Oo. Lolo, man sa eno, kabilisan mo. Mga anak ko, anak magot.
Wala na pa. Wala na pa rin aliwa.
Anak ko. Anak ko.
Be, kasing dagol ng bale.
May pang space.
Ayan. Ang harap.
Gulat na rin guys.
Oo.
Kaya mismo gulat.
Mm.
Kaya nga mintan ko kaya
Ah, oy, oy, oy. Kuya, tulungan niyo magkakarga. Itatayo niyo.
Pare, patulong ka dyan pare sa dulo. Huwag pare dyan sa dulo, dito sa gitna.
Yan yung parol ni Kuan, ni Kulot.
Oh, yan. Tayo nyo nga dyan, tayo.
Oh, tayo niyo dyan, oh. Abutin niyo.
Oh, Bob, dahan-dahan lang, baka
Yung parol ni Kulot yan.
Oh, tiyayos ko lang, hindi, angat ko lang, angat ko lang. Payong na yan. Mamaya, ayos ko lang, ayos ko.
Ah, ito ba yung isang parol? Oo, abutan niyo na. Hindi, tayo niyo dyan sa gilid. Itayo niyo lang. Itayo, tayo. Oo, kumuha ka dito.
Hindi, tatali ako dito. Hindi, dito, dito.
Yun. Ay, pasalubong dyan. Tinamaan mga truck yan. Hindi naman natin solid daan.
Tayo mo dyan, tayo mo. Pagtulungan niyo, kayo mga lalaki, tulungan niyo.
Igit na nyo.
Ya. Babaw niyo konti. Yan.
Wala yan pwede. Eh, tingnan mo, kasalubong mo yan, oh.
Hindi, nakasabit pa ron sa kabila.
Tayo rin to, hindi rin to, pre.
Eh, ganun mo sa gitna.
Igit na nyo. Igit na nyo sa ganyan.
Gitna, gitna. Sige. Wala naman nagsasakay na.
Morning, Kuya Bobby! Nag-aayos na po sila dyan.
Halika.
Morning ka, Kuya Bobby.
Good morning.
Pagkakagwapo mo naman ngayon, parang tumatagal ng tumatagal, gumagawa po ka. Thank you, Tito Darius, ha.
Arigato, sir.
Gumising pa ng mga madaling araw yung mag-asawa ka, TechRam.
I am the Kuya Bobby. Special number lang. Tatay Ram, sasayaw daw, tsaka kakanta si Kuya Bobby.
Kuya Bobby, ha? Sabi mo yan, ha? Yan po yung ulam natin ngayong umaga.
Meron.
Tuyo, itlog, hotdog. At yun muna yung aming umagahan ka TechRam. Mamaya na tayo babawi sa mga kababayan natin mga dumagat. Mahulog, mahulog, mahulog.
Ay, thank you, sir.
Ang daming hotdog nyo ka TechRam. Yun. Hotdog.
Ano lagi, sir, no? Dito, Kuya Bobby. Dito, Kuya Bobby, sa kabila.
Ayun. Thank you, Kuya Bobby. Kaya lang, pinag-aalala ko ka TechRam. Mano po, maulap. Tito Darius, ano po yan?
Ano po, sir? Kutsara at tinidor.
Thank you. Pinag-aalala ko ka TechRam, maulap. Kakatawag ko lang po sa kanila ka TechRam. Nasa bayan na po sila. So mga 15 minutes nandito na po sila. Nasa bayan na sila. Yung mga upuan nandun naman eh, dala-dala nila eh.
Oh, morning.
Kuya Gus, asan na kayo?
Palod lagi yung ganto. Yung Santa Claus yun again.
<laughs> Kuya, oo, si Tito Dari. <laughs> Oo. Ano, oo.
Kala ko wala yung Santa Claus eh.
Ah, sige, sige, sige.
Papalod lagi kayo yung kanto.
Okay, sige, ingat kayo.
Sige.
Salamat.
Sige, sige.
Yung mga parol.
Oh.
Okay, sige. Salamat.
Sige.
Malapit na sila, Tang. Nasa kanto na sila. Oh. Kanto na.
Tangkada kala pitchil-pitchil kita.
Mag-good morning kayo, Tang.
Mga good morning po mga kaTechRam.
Nagja-jogging na ho siya niyan.